Sabi na nga ba, no? Ang tigas ng ulo ko, nagkalpas pa ako. Medyo mahangin. Ayan, no? Ayan. Karera na. Humataw pa. Ayan, no? Putang ina talaga, oo. Alam nyo, ito ang pumapatay sa akin, yung kuryenteng yan. Kaya lang ako mawawala ng ibon o magkakaroon ng ibong sugatan, number one yan, yung kuryenteng yan. Ayan, sayang, oh. Sana balahibo lang ang tanggal. Mukha namang okay ang mga... Ayan, oh. Sumabit ang lakas ng hangin. Kala ko okay na. Kaya ayun, oh. Naku, ayan, kita nyo? Mukha namang hindi iniinda. Balahibo lang ang natanggal. Pero factor pa din yan, no? Kailangan niyang mag-heal, eh. Ayan, iika-ika ng konti. Kitang-kita mo agad, eh, no? Buti na lang, hindi butas ang butse. Yan ay balahibo lang na nalagas, no? Likely. At na-lively yung ibon na yun. Tingnan natin pag pumasok sa kulungan. Ayan, no? Tingnan natin, kukain natin yung ibon. Inspect natin kung ano nangyari. Ayan, no? So maliwanag yung kulungan kasi nga plastic yung nilagay nating harang, no? Ayan. Tingnan natin. Ayan, ayan, si Kamote, oh. Ito eh, Masbate finisher ko to. Ayan, nako. Diyos ko, wag sanang tuklap ang balahibo, ang balat. Tara, mamaya labas natin. So, ito yung sumabit sa kuryente. So, medyo malala pala, no? Ayan, no? So, tuklap, hindi ko naman tatahiin yan. Ayan, tanggal ang balahibo. So, gagaling pa to. Meron pa siyang 2 weeks, no? So, hindi ko na lang siya ilo-load ngayong Friday. And then, first lap na lang ng race siya mapapaload, no? Yan, kukuha lang tayo ng betadine. Lalagyan natin ng konti yan. Then, papahinga lang natin yung ibon. So, ingat kayo pag mahangin. Huwag na kayo mag-alpas, no? So, lalagyan na lang natin ng betadine para at least makatulong matuyo agad. Ayan. Suking-suki ako ngayon ng itong past few days. Suking-suki ako ng ibon na namamatay, nagkakasakit. Ayan. Eh, ganun talaga pag madami kang alaga. Kahit anong monitor mo o bantay mo, meron talagang hindi mga maaasahan. So ito, definitely mangingitim pa to, uubog to, no? So pahinga to. Wala munang lipad tong ibon na to.